Hi Doc, pwede bang paliguan ang baby na may tigdas? <clears throat> Actually, yes, no? Pero alam ko pag sinas- tinatanong ang matatanda, bawal. Bawal daw mabasa ang may tigdas. Pero wala po sa libro 'yan, no? Ah, ang tigdas po is a viral infection and kasama na niya is may sumisingit na pneumonia, no? Kasi humihina ang lungs eh. Ang lungs ng ah, may measles, lalo na sa mga kulang sa vitamin A or like malnourished, no? Especially doon sa mga yung mga mga walang mga makain, no, kahit ah, ang kinakain lang yung yung am, yung rice water lang, wala walang walang gulay, yung mga gano'n. Prone po 'yan sila to have a severe pneumonia 'pag nagkaroon ng measles. That's why sa barangay meron pa tayong tinatawag na patak, yung patak vitamin A, no? Although yung iba hindi naman kailangan ng patak vitamin A kasi nga kumpleto naman ng nutrisyon yung mga anak niyo, plus may vitamins pa nga kayo. So, pero doon sa mga talagang halos walang mabiling makain, nagkakaroon ng malnourishment, kulang sa vitamin A. Ngayon 'pag tinamaan ng ah, measles yun, pwede mag-severe pneumonia at pwedeng ma- ikadelikado ng buhay, no? Ang nagbibigay ng severe sa measles is pneumonia, especially for malnourished kids. And then hindi po dahil nabasa ng tubig. Yeah, in my opinion, it could be na merong namatay ng severe pneumonia tapos nagkataon na napaliguan, so naging uso tuloy na dahil yon sa napaliguan. So nasabing bawal maligo, which is there's no connection, no? Because uh, sabi ko nga, pneumonia ang danger ng measles. Uh, so it's still malnutrition pa rin ang parang trigger niya na pwedeng magkaroon ng ganong severity. So, ang sagot ko is pwedeng maligo. Pero kung kung tanong rin na pwede bang hindi muna maligo, Dok? Pwede din hindi muna maligo, wala namang problem doon. Okay, but I'm just answering na hindi po nakasulat sa libro na bag- bawal maligo ang may measles. And wala pong danger na mali, mabasa sila kung may measles or tigdas. Okay?